Good day po sa inyo lahat. Andito po ang inyong buhay driver Jotv. Uh, dahil uh, may problema po tayo sa ating motor. Ang mapapansin niyo po sa video, uh, pumapalo po na napakataas ng voltahe yung ating yung ating motor. Uh, ngayon, bibisitahin po natin ang ating baterya. Titingnan po natin kung meron, kung grounded ba yung ating motor. Pag hindi po grounded, doon tayo po, doon, doon po tayo magpo-focus sa, sa stator at saka sa regulator. So tara. Paano nga ba malalaman kung grounded po yung ating ating motor? Ito po yung ating battery. So, itong ating battery, tatanggalin po natin yung ating positive terminal ng ating battery. So, and then, ilalagay po natin yung yung clamp ng ating ng ating test light. Sa pamamagitan po ng test light, <clears throat> malalaman po natin kung kung grounded po yung ating motor, dahil pagka ito tinap po natin sa positive ng ating ating terminal ng ating battery at umilaw agad, ibig sabihin may nabalatan o may sumasayad na positive dito sa ating buong compound ng ating uh, ating uh, ating motor sa mga ground area o batalya. Iilaw lang po yan kapag isususi po natin yung ating motor. Ayan, nakikita niyo po, umilaw po yung ating test light. Ibig sabihin po, good siya. Dahil pag pinatay niyo po yung ating motor, uh, uh, ating susi, mawawala po yung ilaw ng ating motor. So, uh, sample na lang po. Halimbawa, kukuha po tayo ng wire. And then, ikakabit po natin sa positive. Ikakabit po natin sa positive ng ating ng ating battery. Na, na magkakabit po tayo ng yan, positive ng, ng wire. And then ikakabit po natin dito. Yan. Halimbawa, dito po sa ating dito sa sa sa, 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 sa ground ng ating motor. And then patay po yung patay po yung ating susi. And then ilalagay po natin yung test light dito sa ating terminal ng baterya. Umilaw po yung yung test light dahil sumasayad po yung positive wire ng ating ng ating terminal sa body ground. Kaya yun po yung tinatawag na grounded, dahil kahit anong kahit anong palit mo ng battery, um, lulubatin po ng lulubatin yung battery ng ating motor. So, ganun lang po kasimple at ganun lang po kadali mag-trace kung grounded pa yung compound ng ating motor. So, that's it for today.